Hello guys! Good morning! So, kumusta ang body clock ninyo? June one, maaga akong nagising. Pumunta pa rin ako sa school para ayusin ko ang bakas ng school year twenty twenty-three twenty twenty-four sa aking classroom. Ito ang aking nadat-, nadatnan. Mga wala sa ayos na upuan, ang aking lutuan, ang hindi nawalisang sahig, at ang hindi naburang blackboard. Mga nagkalat na mga chalk, ang aking printer dahil marami akong i-print, ang aking galon, ang aking kurtina na kailangang alisin para malabhan, at higit sa lahat, pinturahan ang dingding na dinumihan ng aking mag-aaral. Nakakamiss talaga ang pumasok sa school, guys. Naninibago ang aking katawan. Hinahanap niya yung ingay ng mga bata. Kaya ngayon, nag-umpisa na akong maboard. Ito na lang ang tangi kong kasama, ang aking libangan. Yes guys, buong araw akong nakasakay dyan. Pero siguraduhin natin na talagang matibay yan ang pagkatali. Ayun guys, tiningnan natin ng mabuti dahil baka sa ating pagsakay mamaya dyan ay tayo ay malalaglag. Ayan, humiga tayo comfortably, feeling relax ang ating paa. At ang ginawa natin, isa-isahin nating bilangin ang dahon ng halaman na nandyan sa tabi natin guys. Yan din oh. Ganito pala ang mag-relax. Mag-relax ka sa buong araw na nakahiga. Walang iniisip na lesson plan. Walang mga pasaway na bata. Nakahiga lang dyan. Nagre-relax, nagpapahinga. Yung mga iba nakasakay na nga sa eroplano. Pero ako, nakasakay lang sa duyan.
Na parang sumakay ka na din sa eroplano dahil angat ka sa lupa. Ayan guys, pahinga muna tayo. Salamat sa isang buwang pahinga.